Oh guys, magandang umaga sa inyong lahat. No? So ampalaya update naman tayo ngayon. Si matagal-tagal tayong walang upload. Yan. Ngayong linggo hindi pala ako nakapaglako kasi yung bunga na aking ampalaya dati inubos ko. So ang yung natira yung mga maliliit. So ngayon hindi pa lumaki yung ano, hindi pa pwedeng i-lako. So marami namang yan. Marami ng mga bunga. So sa sunod na linggo maglako tayo. Ngayong linggo hindi tayo nakapaglako kasi wala talagang bunga na malalaki, ubos lahat. So kahapon nag-abono pala ako kahapon. Yan, nakapag-abono na kahapon, urea saka triple 14 mix ko. Tapos nilinisan ko na rin ito hanggang doon. So update natin yung gumagapang na naman sila kasi hindi na masyadong maulan dito. Ito pala guys, itong gilid na to, tatamnan ko to ng ano, talong. Binilang ko na to kahapon yung ilang puno ang sakto dito. 150 ka puno ng talong. Hanggang doon sa may saging na doon. Yun. Yung talbos ng ating ampalaya, tuloy-tuloy pa rin oh. Yan, kita niyo yan. Maganda naman ang talbos. So sana bless tayo ni Lord at walang insekto, masyadong maraming insekto para makaharvest tayo ng marami. Gusto ko kasi dito na makaharvest ako na higit 1,000 kilos o isang ton sa 120 nga puno. So sana maabot para kikita naman tayo. So kita nyo guys, yung talbos niya okay na. Ito guys, oh, may mga malalaki na yung naiwan ko sa inubos ko na nung nakaraang linggo. Ito, malaki na yan. Marami nang malalaki dito. Yan, maraming bunga. So mamaya pala pagkatapos kong mamahaw, ito dito parte gagawan ko to ng gapangan kasi wala pa tong gapangan. Yan, nakikita niyo yan, mga nylon pa. So wala pa dito, para itong mga talbos na to ipapakyat ko to. O may mga bunga oh.
Gabuno na ako kahapon dito. Sana tuloy-tuloy na to para sa sunod na linggo makapaglako na tayo. So doon sa gilid ng tangkal, hindi ko pa yon na abunuhan kasi ibang variety yon. Mestiza Ipuan, parang yung bunga niya madaling manilaw. Ito lang ang Galaxy ang nabunuhan ko. Sana kita tayo nito. Kita nyo guys, ayan. Mayroon marami pa rin ano, mga maliliit. So bukas mag-spray siguro ako. Kahapon naglilinis naman ako kahapon dito sa gilid. Lahat gilid nilinisan ko. Ito tayo dito. Yan guys, yan guys, makita ninyo guys, sobrang dami ng mga maliliit na bunga. Sana hindi ito madapuan ng insekto. Yung sinasabi ko dati, yung fruit fly na pag madapuan masisira talaga. Sana hindi. Sana sa puro na lang ako sana. <laughs> Makapag-spray ako para hindi ito mano. Siguro mamaya pagkatapos kong mamahaw, punta ako ng bahay para kukuha ko ng sprayer. Ay, sa hapon mag-spray ako para hindi to madapuan ng mga insekto. Kasi yung fruit fly na sinasabi ko dati, nung nakita nyo naman yung sa video ko na yung fruit fly na parang sa payangaw, yung tawag dito sa amin payangaw, na pag madapuan talaga, pag madapuan niya kahit isang dapo lang masisira talaga. Siguro sa ano, ihi o saka sa matusok. Yung binababa ko yung nasa lay para hindi bumaluktot. Ganito talaga ginagawa ko taga umaga, daily routine ko. Yung ano, inaakyat ko rin yung mga talbos na bumababa. Hindi ko magapang. Yan guys, oh, may maraming mga ano, mga liliit.
Pag marami na to, makapaghanap tayo ng buyer na dito na lang kukunin sa labasan para hindi tayo mahirapan maglako. Okay na rin kahit mura lang ang presyo. Basta bulto lang. Kuha lang ng marami-rami. Kasi pag full ano na to, full ang bunga niya, siguro aabot to ng 50 kilo per week harvest. Pag dito na lahat, nakaakyat na lahat. Kasi wala, hindi pa to nakaakyat. Yung dito sa sliding niya na nakatayo, naubos ko na yung dati. So itong hinihintay ko yung mga maliliit pa, yung nasa taas, ang gumagapang na to. Ang dito sa gilid, ubos na yung apat na harvest ko. Yung apat na harvest, 20, mga 80 kilos. 80 kilos. So yun. Yung sa baba, sa taas naman ang hinihintay ko yung gapang ng talbos. Chinecheck ko yung mga maliliit para makapag-spray ako. Tinitingnan ko kung mga maraming yan, salay. Baba natin to. Hirap dito. Lah, bakit ang liit na sa piyak? Kabila. Dito siya. Dapat dito. Yan. Maraming mga ano, maraming mga maliliit. Siguro higit 500 na tuytoy. Higit 500 tuytoy na. So higit 500 na tuytoy. Kung lalaki to, tatlo isang kilo. 500 divide, pagpalagay lang natin apat na piraso isang kilo. 500 divide 4, magkano ba? May natitirang isa dito malaki oh. So tanggalin ko guro to para iulam, ulamin ko na lang to. So may ninilaw yan.
Itong malaki na to, tanggalin ko lang to para yan, ulamin. Kasi may uod. Sayang lang to, hindi mapakinabangan. Tanggalin ko lang to. Yan. Ulamin ko to guys. Dito na ako sa dulo. Merong uod, merong mga uod. So dapat sa hapon mag-spray na tayo. Hiram ako ng sprayer doon ka father para ano, mababa ko lahat ng mga ano, talbos. Yung talbos, yung mga maliit na bunga. Pag kulang sa ano, pag kulang sa nutrition yung ampalaya, pag kulang sa abono, yung mga bunga bumaluktot.